So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa Puregold. Yan, grocery tayo. Para pamigay natin dun sa nasunugan, no? Tatlong pamilya na nasunugan dun sa Barangay Punong. Yung na-vlog natin nung nakaraang araw. Kaya lang medyo patago yung video natin dito, gawa ng bawal ng video dito sa supermarket, dito sa Puregold, no? Kaya yan, medyo patago. So, ipamimigay natin ito mamayang 1 o'clock para nandun na yung mga tao sa kanilang mga kapitbahay, no? Doon natin ibibigay kasi ngayon wala naman silang bahay pa. Okay, so sana makatulong itong grocery na ibibigay natin. Thank you so much sa ating sponsor, kay Jotox. At syempre sa page natin, Facebook page natin, Jhunaguja. At saka sa Kuya Judge TV, no? Thank you so much, mga sangkay. Okay?
Dida na la, dida. Alayo na la, Toy. Tagan na la. So, ayan yung mga grocery natin, guys, na pinamili. Yan yung pamimigay natin doon sa, ano, sa tatlong pamilya na nasunugan.
So, ito yung mga grocery items, guys. Ayan, dalawang cart.
Dyan na, dyan na.
Bali, apat na basket.
Thank you.
Yung bigas nasa bahay na.
So, ito na yung pinamili natin, guys. Grocery, at saka yung bigas. Ayan. Bali, ano yan, 60 kilos na bigas. So, tig 20 kilos yung bawat isang pamilya na bibigyan natin. Kasi tatlong pamilya lang naman yun, ano. Bali, binudget lang natin yung pera na bigay ng ating sponsor. Thank you so much kay paring, ano, Jotox. So, magpa-pack tayo para ma-segregate na natin yung iba't ibang, ano, grocery.
So, ayan guys, ito na yung mga grocery na pinamili natin. Ibibigay po ito natin doon sa tatlong pamilya na nasunugan, no? Naka-light na. Ayan guys, welcome to my YouTube channel, Kuya Jadztv. Ayan. Proud to be class 1993 of Holy Cross College of Carigara. So guys, ito na yung mga grocery na nabili natin. Ayan. Siguro naman na makakatulong na ito, malaking tulong na ito para dun sa tatlong pamilya na nasunugan, no? Dun sa Barangay Punong. So, kawawa naman yung pamilya, ni isang gamit, wala po silang naisalba, kundi yung mga suot-suot lang nila, no? So, ayan, bibigyan natin ng grocery. Bali, i-divide natin ito sa tatlong pamilya. Ayan, may bigas tayo, 60 kilos. So, bali, tig-20 kilos yung bawat pamilya kasi tatlong pamilya lang naman yung bibigyan natin. Yung apektado lang dun sa mismong ano, sunog. So, antabayanan nyo guys, samahan nyo kami sa pag-distribute nito para dun sa pamilya. Okay? Para dun sa sponsor natin, thank you so much, Paring Jotox. Ito na yung ano natin, grocery na tulong na ipinapaabot mo dun sa pamilya. Shout out sa ating lahat. Ano, ingat po dyan, pre. Thank you so much. God bless you. More blessings para sa ating lahat. Okay? Good morning, good morning. Oo, bugas. Ay, Hermana Stephanie. Ito nga pala, ay, ibahan didi.
So, mga sangkay, adi kita yana han balay kun diin nga area an sunog, ano, kami. So, bibilngon naton an mga nakaukoy dinhi para maihatag naton an aton mabulig ha ira, no? Adi naton grocery, ano naton. So, adi kuno didi ha kapitbahay kay inaayad pa din balay. Ita, kay pangaon man ini.
Oo.
Adi an bulig nga baga gusto ipaabot sa iyo, ha? Oo. Amo ini hi Mana Esther an gin-vlog ta tuno nga adlaw, guys. Nga usa nga tag-iya han balay dida nga nasunog, ano? May duha pa. So, igahatag ta han ginpaabot nga bulig para ha ira. Padi! Dadi, dadi. Ayaw nga na kay rayo.
<laughs> Oh, thank you. Kadamo lang ito.
Thank you, thank you.
Pag-ilob la kami nin baga.
Alaga na ito nga pag-iiloban.
Di ilob nga nin bursot.
<laughs>
Masakit, ano?
Pag-iilob nga nin kuan na.
Thank you very much.
Ilob nga nin bursot, ito pa.
Sino ni sponsor para makapagpasalamat? John.
Kan Mano John na lang pagpasalamat.
Para makapagpasalamat.
Di naman ako makapasalamat kay wala ko cellphone.
Sige la, okay na ito. Importante ma-share naton video.
Oo, ma'am. Sige. Thank you, thank you very much, ah.
Ay, man ang iba.
Thank you very much.
Ano, ibabatag-batagon ta la, ha? Para sa ride. Damo ini nga dilata, diri ini kanan kuan, ha, diri ini kanan ayuda. Tulo la. Eh, damo ini.
Ah, oh, batag-batag, oh.
0967.
Ba, okay, 30 ito nga dilata.
So, tag 20 kilos iyo, ha. Ini, 10 kilos ini usa ka sako-sako. So, kada pamilya, an tulo nga pamilya,
tag may tagka 10 kilos.
20.
Kamo, ha?
Ay, man an duha, hin man ma-receive din duha.
Adto pa. Salamat.
Ang mga sangkay, adi na naton ginapaabot nga bulig, ha, para naton intawon nasunogan nga mga pamilya. Tulo ini nga pamilya, so ginbatag-batag ta la naton grocery ngan ini naton bugas para baga magsaid hira. Tag 20 kilos nga bugas, the same time may mga grocery kita. So, amo la ini naton baga maibubulig ha ira, no? Ang mga aton kabugtoan dida, kang baga may mga kinasingkasing pa nga baga nabibilin ha iyo mga tagsa-tagsa, no, pwede kamo bumulig pa ini ira. Pinaagi hin material nga kun ano lang ang pwede niyo maihatag, ano? Kwarta, pagkaon, or panapton. Okay? Damo nga salamat. Welcome to Kuya Jeds TV, Jun Aguha. Thank you so much.
Salamat, salamat, salamat.
Padi.
Yeah.